Tagkawayan, di magpahatid na kayo pa uwi.
Magandang umaga po. Tayo po katapos lang pong kumain. Utol, utol na tayo.
Oo, oh, yun.
Nene,
Chape.
Pauwi na kayo.
maraming salamat ha.
Bye-bye, Chape.
At tayo po uuwi na po mga FarmVin.
Oy, oh. Nalulungkot si Chape.
At tapos na po ang birthday ni tatay kahapon.
<laughs> Lungkot ka, Chape. Alis na makukulit.
Ayos naman po lahat, masaya po. Ano utol? <laughs> Utol. Ay, salamat nga pala utol sa ano.
Ingat kayo ha.
Doon sa bigay ni Pinsan.
Ay, ate, magdala pati king kamote. Di ba gusto mo kamote?
Ayun.
Kunin mo yung kalahati.
Tayo magmulmido.
Ay, kamote. Eh, sige.
Sige.
Salamat po kay Pinsan Kabisperin po. Tayo po ay nabigyan ng pananim na yung pong sibuyas po ba?
Kalahati, kalahati kay Joy.
Nandiyan po sa labas mga kaparmbin. Nasaan na ito yung sibuyas? Salamat Pinsan sa bigay mo. Magpaparami daw po tayo sa Tagkawayan po kaya tayo binigyan ng binhi po. Ito po. Yan. Ang dami po na riyan. Pinsan, salamat. Yan ang bango ano. Masarap ito sa mga lugaw ano. Tayo po ay binigyan ni Utol Anthony ng ano po. Kamote.
Hmm?
Mere. Abi kay Nini yan.
Bibigyan ni Mama. Ha?
Kay Nini.
Kalahati ba talaga?
Ay, ayos na.
Ayan, ayos na.
Utol, salamat. Yan.
Oo.
Kay Nini are po. Kay April Joy po ito.
Tubig yan na dito yung
Yan.
Oo nga, malinis yung tubig na yun.
Tara.
Ayun yun.
Ay, tubig namin yun.
Dala.
Ha?
Hindi kaya napapanis ang tubig.
Yan, dala mi. Utol, maraming salamat ha.
Ala.
Oo.
Hoy, dala yan!
Yan, tayo po yung uwi na, Nini.
Ayaw mo na.
Ang panahon po dito ay ano, naulan. Utoy, tara. Yan, ito po ay ano, yung pataba po na hingi kay tatay po. Salamat. Organic po ito. Magandang umaga, Utoy.
Wala ko eh, nagagawa ka ng floating nine mo.
Ayaw ng kamay ng bike.
Oo nga, ay wala pa. Mga minsan, marami na na-order eh.
Nang!
Floating nine. Floating nine.
<laughs>
Pag ano, Toy, wala na ulang gagawin. Sige, Toy.
Sige, Tol. Oh, salamat, Utol.
Tayo, ingat ha.
Salamat, oo.
Wala. Naputik ang kamay ko.
Ingat, aba.
Putik.
Sige, ingat lagi ha.
Oo.
Oo, sige.
Ingat, Toy.
Salamat.
Ate, ate.
Oo.
Oh, thank you.
Kay Nini, salamat din kay Nini.
Oo. Wala.
Oo.
Hoy, cellphone, baka naiwan, charger!
Oo, sige, sige. Ngayon po ay ano,
Ate, ayaw.
seven fifty-five po ng umaga po. Yan oh. Mga five hour po tayo mabiyahe po.
Cut ka na.
Yan, si Utoy, si Bayaw, si Kuya.
Yan, yan daw na uli yung ano, nakaw.
Malipat po si Kuya mamaya sa highway po. Si Mami, Bunso, Utoy. Utoy, yan.
Ito oh, yung bahay nila.
Tol, pauwi na. Si Nini po.
Ay, ano?
Tayo po'y bumaba mga kaparmbin at tayo po'y mabili ng pasalubong po. Makit, yan po oh. Sa kabila. Bilihan po. Magandang umaga po. May makik po.
Morning po, yes po, available po ang Yamaha dito sa
Pwede po mag-video. Magkano po?
three seventy yung blue, two twenty ang
Yung pong isa. two twenty po yung gano'n po kalaki.
original. Ayan po, two twenty.
Ganito po.
R A two forty po, three and one. Yung maliit nito na original ay two twenty.
Tatlo po tita, yung ganito. Opo. Ganito po kalaki. Ito po nakagayak na. Tatlo. Ah, salamat po tita. Opo. Ayos na po, nakabili na tayo. Sila po nabili din ng ano ata dyan, ng pasalubong po. Yung budin po. Tsaka yung tikoy. Ito po ang kalibudin po. Dito sa Tayabas. Ay, nabili pala yung dalawa oh. Ano? Tatlo.
Kano yan?
two twenty ang isa daw ah. Hmm? Meron na. Bukas na ito yun.
Yan na lang, papaabot mo na lang.
Oh, yun, sige to, sige. Pasok na rin. Mabili po tayo ng bibingka. Ate, may bibingka po.
Bibingka po, sir?
Pabili po.
Ilan po?
Ilan nga eh? Magkano po isa?
sixty po.
sixty daw. Ilan? Ha? Limang piraso po, kita.
Ilan po?
Lima.
Sir, slice ko na po ba?
Opo.
Slice na po.
Opo. Sarap po ng bibingka nila, oh.
Pasko kay kaya.
Bibingka po. Otoy, bibingka, otoy. Kuha, otoy, kuha kayo. Oh, otoy, kuha, otoy.
Ito na lang.
Otoy, kuha, otoy. King.
Tulog.
O, ikaw.
Tulog din nila ako.
Otoy, oh, kuha.
Nene, gusto mo bibingka?
Wala, otoy.
Ang ina.
Wala, otoy, wala. Sige.
Ay, hindi nakita ko ng pagsan.
Ayan, bibingka po, oh.
Ang tagal, baka tayo mag... Baka ng mga tao.
Otoy. Otoy, mga ano, otoy. Hmm, otoy, mga ano, otoy, oh. Kain po. Mga usok po, oh.
Wow!
Lalaki po ng tubig. Yan po yung sirena, oh. Yan, oh.
Nasa bunga pa na tayo di.
Gumapa.
Buti hindi ko ba.
Baha na po dun sa dulo, oh. Dito na po tayo sa Lupis po. Delikado nga pala dito.
Yan, lakas po oh.
Oo, nagka-counterflow.
Ilan ba yung galing din tayong Tayabas na no?
Mm, yung isa nag-counterflow.
Ay, oo.
Uli.
Ginabi na tayo.
Mm-hmm.
Haba po ng traffic oh.
Pagbilao.
Yan, lakas po ng ulan. Oh, ah. Inulan po tayo sa daan. Ang haba po oh.
Ano po?
Traffic.
Parang may isang kilometro.
Ang traffic.
Mm-hmm.
Stress na to. Stress.
Oo, pagkalaba pala.
Haba pa oh.
Ayun pa eh, sa dulo pa.
Baka hanggang Calauag ano. Bayan.
Pagkahaba.
Oh, yun. Gusto ko na pala.
Tabogon siguro, aray.
Ang haba.
Baka makaabot pa yung bayan.
<laughs> Ay, haba oh.
Only in the Philippines yan. Kala nyo.
Ah, pagkakahaba.
O, pag sa haba.
Traffic.
Oo, parang di yan titigil eh.
Wala, hindi pa na-move oh.
Hindi pa.
Ya, oo, oo.
Ah, haba oh.
Ay, ya, layo.
Apa!
Ah, pag, ah, haba. <laughs> Ba, nandun pa.
Oo!
<laughs> Ano pandulo.
Tulog na muna kayo.
Tulog na muna kayo.
Mamaya naman yan.
Ay, sa haba din natin, ano?
Ay, mas mahaba.
Ito pinakamahaba.
Ayan.
Ang nagpabagal dyan na yung counterflow doon.
Huli na yan.
Ay!
Ah, hindi pa rin.
Hindi pa rin.
Ayan oh.
Oo. Hindi pa rin tapos eh.
Ay, layo.
Layo.
Na-move naman ng kaunti.
Ay, layo oh. <laughs>
Nagdadasik lang yun, kaya na-move, ano?
Oo.
Nagdadasik.
Hanggang dito lang yan.
Mm.
Yan.
Hindi pa.
Abay, meron pa rin.
Ay, ito, nagsingit na.
Ayan.
Ah,
Kailangan na.
Hanggang dito po oh.
Ay, hanggang dini na lang.
Ay, pero ano pa rin oh, sunod-sunod na.
Iipon pa yan doon.
May ipon pa yan.
Iipon pa kayo.
Ah, lakas po ng ulan oh.
Ay.
Ayan pa.
Ah, tayo naman.
Ah, tayo naman!
Ay, nako.
<laughs> Tayo naman!
Meron din one way dyan eh, no kuya?
Oo.
Pag yan ay nagpanukod na, hindi na yung gagalaw.
Ay, wala na.
Yari
Wala na, hindi na
May
na yan.
makakalis.
traffic na naman!
Ay, ito na oh, panukod.
Magtutukod yan.
Pag tumukod ay wala na yan.
Pag nagpapasok ulit dito at nagpapasok doon, tukod yan.
Oo. Sa haba na yun, ano.
Magkakapunuan yan.
Traffic uli.
Oo.
Ay, hindi naman.
Oo, malapit na oh.
Ay, malapit na nga.
Ay, sabihan mo na.
Ah,
Dapat yan ay wala magpapasok.
Patapusin muna.
ah, radyo na yan.
Dito na po tayo. Ayos naman po ang biyahe natin. Otoy, pagod. Ang tagal po ano, Toy.
Hello!
Pitong oras ano.
Ayan.
Pitong oras po mga FarmVin. Yan, okay naman po.
Ayan, Tita Iba, natanggap ko na yung padala mo sa akin.
Salamat po at tayo ay ligtas po. Yan, si Itay po, Itay. Yan.
Thank you.
Si Inay po.
Thank you. Hindi ko pa nabubuksan.
Salamat po kay Tita Iba. Baba natin ito.
Wala pa, hindi na kami nabuksan pa.
Yan na.
Lilipat na po natin din eh. Aahon po tayo sa bahay. Inilipat na po natin yung mga gamit din sa uh, top down po. At tayo po pauwi na sa bahay. Wala mamay po nandun po sa kabila. Ay bayaw po nasa sasakyan. Para hindi po mabasa. Ayun po yung ating gamit oh. May taklob na tolda po. Yan ang ulan po ng panahon natin din eh. Magandang umaga po mga FarmVin. Andito po tayo sa kubo. At kagabi nga po hindi na po tayo nakapag-video gawa ng burnout po. At maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga bumati po sa birthday mo tatay. Salamat po at sa ating biyahe po, okay naman po. Sa lahat po nagbibiyahe, ingat-ingat po. At may nagpadala din po sa atin si Tita po. Ay bubuksan po natin si Tita Eva. Maraming salamat po kay Tita Eva. Ingat po kayo lagi dyan and God bless po.
Hindi pa magkapatid.
Yung magkapatid po ni Tita, yan, maraming salamat po Tita.
Eva at saka Mila.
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 Mila. Yun, kay Tita Mila po. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa wala niyong sawang suporta sa aming magkakapatid, sa buong pamilya. Salamat po. Aba. Are po, oh.
Sa akin daw yun.
Hmm, kay Mami daw, ano ba yung buksi?
Para ba kasama ay pang ano ng ano, buko.
Ay, hindi. <laughs> Nakasilid lang yan.
Tayo po bumili sa Tayabas po. Yung pang ano po ng buko, pang kayod po.
Na, yung nabili ko kasi sa diyan ay ano, naghihiwalay ang ngipin.
Malambot po ang pagkabili nung nakaraan. Are po tita, oh yan, ka-FarmVin. Yan po.
Wow! Ang galing naman ng airport.
Taklob.
Oh.
Yan.
Daddy, oh. Sariling gawa daw to.
Yan, are po ay dilata po mga ka-FarmVin yan.
Gananchilyo.
Oh.
Ang galing.
Ang galing ano. Ang puti laang.
Yan, dilata.
Pag may pupuntahan.
Yan po oh. Ah, salamat po. May ulam po yung mga bata. Tama-tama. May pasok po yung mga bata. Yan. Hmm.
Oh, corned beef.
Corned beef po. Paborito ni Utoy. Ano ito?
Ayun pa, may isa pa.
Ano ito?
Ay, may isa pa.
Ano, ano ito?
Para sa'yo.
Ano ito?
Binhi ata yan.
Ay, binhi.
Lasang piso eh.
Hmm.
Oo, kasi para hindi siya mag-ano.
Ay, binhi po mga buto oh.
Ay, dami ano.
Mm. Yan. Maitanim natin sa...
Oh, meron pa oh. Isa.
Ano ito, ano ito?
Paliit ng paliit.
Ay, sibuyas po oh. Ah.
Paliit ng paliit.
Okra. Ah, aramanghang na eh.
Tomato red.
Maano to Timuya?
Yan, salamat po. Ara, ating bubuksan po.
Ay, daddy, oh.
Ano yan?
Ate Muya.
Ano yan?
Yung buto ng parang atis.
Mm. <laughs> Aba, ay, palamig ah. <laughs> Palamig ah.
May, may susuotin ako sa reunion. May kape ah.
Mm-mm.
Tama-tama ah. Magkakape ka na ah.
Aba, ay, mayroon nga ano.
Kape.
Yan, kape po mga kaparmbin oh.
Nagkakape ka man eh.
Talagang na ito anak.
Yan, Nescafe po.
Pananim mo naman ito mo.
Ay, tamang-tama, may painit tayong tubig. Kahapon po ay napakalakas po ng ulan sa biyahe.
Okra. Ay, itong magandang okra oh. Yung kantuhan.
May ano. Mm. Ah.
May cucumber.
Ano, sibulyino?
Kamatis. Oh, ito yung napakahalang na ano.
Mm. Sili.
Nasili.
Sili.
Yan ang gusto ng
Iba ko, iba ang tingin ko dito. Ang tawag po dito sa amin ay ano? Sila, tawag ko, siling demonyo daw.
siling demonyo. Hot pepper.
Yung halang.
Ito po ay kape. Oh, yan oh.
Yung meron niyang mataba
Tamang-tama po.
Ay, eh, kaya pala naman ay.
mapapepper.
Oh.
Oh. Pepper with ghost.
Mm, nakakatakot.
Ghost. Mamo.
<laughs> Dalawa po. Yan.
Kamatis.
Kaya pala ay ganun yung tawag.
Toothpaste po. Yan, apat, anim. Hmm.
Yung kape.
Hmm, ay, ba, talagang hindi dito ibibili ng ay, bigyan mo pala
Anim na piraso po. Hindi na po tayo bibili ng toothpaste po.
Dalawa yung kape.
si, ay, bibigyan ko si parang Ante.
Oo.
Yung ating taong bahay po.
Ay, salamat po kay Paring Andy, tsaka po kay Paring Atan po.
Ay, ito, Dio.
Sila po yung tumao po dito para po magpakain ng ating mga alaga.
Dalawa yung kape. Kape. Napupo.
Yan po oh.
Inuupahan ko, ayaw kong tanggapin.
Hmm.
Ito pa di oh. Ano to?
Ano yan? Ano
Luncheon meat.
Ah, kalagay.
Yan po, apat po. Yan, ang dami. Salamat po, tita.
Paborito ko to de.
Paborito po ni Kuya. Si Kuya, ah, si Bunso po, si ate, ay tulog pa po.
Yung corned beef po, apat din.
Hmm. Hmm.
Meron pa dyan isa nasa plastic. Ano yun?
Ah, ito.
Ayan oh. Ano yan, pananim?
Oo, tama natin pananim dito.
Ay,
Ipapala natin. Yung buto ipapala natin dati para meron din tayo prutas na yun.
hmm.
Kape din ito, ano, hindi mabuksan.
Ay, wag na.
Balot na balot. Baka mabasag eh.
Yan, salamat po sa inyong lahat. Ay, Army, oh. Ano ito?
Ano?
Radish.
Radish. Ano radish?
Oo.
Ay, red! Ang galing!
Radish. Hmm.
Hindi puti.
Mga radish lahat. Yan, ang pagkakadami.
Mm-mm. Radish.
Radish ah.
Radish, oh.
Ay, oo nga, iba-iba ang itsura, bilog.
Beans po. Beans.
Ayan, beans.
Ah, si ate, ate. Good morning.
Hello po.
Violet po na beans, oh.
Ay, ra
Apakadami.
Ay, iba.
radish, ma o radish. Ito pa.
Iba yung radish pula.
Mm-mm.
Beans.
Ay, yung sinaing tabi, anak ko.
Ang sinaing eh. Yan. Ayos po.
Tingnan.
Ikaw na lang ba?
Ang dami pong ano, mga pananim po natin.
Tabi na.
Ah, si Bunso po. Ito, dali. Tayo po yung mga kape po, mga kapamilya. Tikman natin itong kape ni tita.
Ito, ito.
Ang padala po.
Please pala.
Ma.
Hi, Bunso. How are you?
Nakapag-ambak.
Tamang-tama po ito.
Oo. Amoy pulbo ah.
Malamig na po din eh. Tayo magkakape lagi.
Gusto mo kape?
Ito, gusto niya ito?
Yung gatas kinuha mo?
Hindi.
Bakit nawala doon?
Saan ba? Ayaw ba?
Ay, hindi. Sa cabinet.
Hey!
Ito pala.
Kape!
Ay, ito pala.
Mm.
Gatas.
Kape pare!
Sino yun?
Parang unyor.
Ang dami.
Mm.
Ay, ang ganda ng siplak. Kunin mo ito yung siplak na.
Ano si Black?
Mm, pwede.
Isusunod natin din ito. Madagil mo.
May kape oh.
Doon natin lalagay.
Ito mabutan ko.
Kape po mga FarmVin. Ito, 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 baka madali.
Tatanim na natin itong mga okra na ito. Meron na din pwedeng taniman ng pilapil.
Oo, at inararo na.
Malinis na.
Inararo nilagay natin.
Masarap po.
Ito pa.
Ano ito? Meron pa ito, oh.
Mm.
Ano ito?
<clears throat> Mm.
Basahin natin. Ay, ampalaya.
Yan, yan pala yan.
Yan ay nasa garden nila eh.
Yan, at tayo po maya maya ay papasyal naman po sa kabilang ilog po. Titingnan po natin ang mga halaman.
Ma.
Salamat po, Tita Eva.
Yan, salamat po sa inyo lahat mga FarmVin, tita.
Tita Mela.
Salamat po.
Ang ganda ng saklog po. Oh. Ang galing pong magawa.
Ingat lagi, God bless po.
Sorry.
Bye-bye.